Ayan, what's up mga idol? So good morning. Ayan, grabe. Kagising lang natin mga idol. Sarap ng tulog. Grabe, sobrang lamig. Kaya solid yung buhay probinsya mga idol. Sarap talagang matulog. Kaya ito yung gagawin natin every uh, morning. Siyempre, uh, mag-ano tayo, uh, mag-prepare ng pangumagahan. Ayan, siyempre, eh, shout out sa mga followers natin dyan. Ayan. Ayan guys, good morning. Ayan, kagising lang natin. Sarap ng tulog, umulan kasi kagabi. Ayan mga idol, talagang makikita nyo sa kwarto ko na sobrang kita sa labas. Ayan mga idol. Sobrang lakas kasi kagabi. Ayan. Ito yung labas ng kwarto. Makikita mo yung kapitbahay. <laughs> Ay, kagising lang. Ayan, ito yung labas. Ayan, nakikita nyo mga idol. Ah, sobrang ano, ah, maliwanag. Maliwanag sa labas. Sarap ng tulog. Yan guys, kagising lang natin at ayun, uh, time na ng coffee. Coffee na tayo mga idol. Actually, uh, kanina pa sana ako gigising kaso lang sarap kasi ng ano eh, nalamig. Kaya mag ano na tayo, mag coffee. Ayan mga idol, di pa talaga natapos yung bahay. Actually, ang laki pa ng ano, ah, uh, tatapusin kasi kulang pa ng pintuan at saka ano, kisame. Ayan. Ang laki pa ng kulang. Ayan, makikita nyo naman mga idol dun sa kuan, ah, sa labas. Hindi pa talaga tapos at saka dito. Tingnan nyo. Hello, may buntag.
Talagang ano, ah, hindi pa natapos. Ayan na na na. Tapos, gawin natin today, mag-coffee. Yan, dito tayo sa bahay ni Mama. Bahay ng mama ko. Dito tayo guys. Magkape tayo guys. Magkape tayo. Ito yung mga ano guys, ito yung mga buhay probinsya. Ito yung sukal at ito yung kape. Ayan. Ito yung mga ano mga idol, buhay probinsya. Sarap ng buhay pag nandito sa probinsya. Pag may kape, unang araw mo. Ayan. Siyempre mga idol, gumamit tayo ng heater.
Ayan, samahan niyo ako sa video natin today. At yan, magpagiling tayo ng palay. Tara, samahan niyo ako mga idol. Nakita mo naman trabaho ko na may palay. Yan, maghakot pa ako ng
Ah, sarap. Sabay tambay ah. Sarap ng buhay. Ikaw lo, kape ka lo.